Ba't yan ang, ano yan?
Ano po?
Ano yan? Anong hinihingi mo?
Kahit ano lang po, kahit bigas ulam o kaya pera lang po.
So hindi talaga ako nagbibigay sa mga bata pag ganito kasi bawal daw, di ba? So kahit bawal, magbibigay ako ha, pang bigas at ulam. Anong gusto mong ulamin ngayon?
Kahit manok lang po, okay lang po.
Magkano kilo ng manok?
Di ko lang po alam, 100, tas yung bigas.
Oh. Hindi rin.
Ano po, marami po kami sa bahay. Anim po kami.
Ilan ba kayo? 6. Ilang kilong bigas isang araw nyo?
Minsan po ano, pag wala po kami pera, binibigyan po kami ng isang sakong bigas.
Ah, isang sako? Nako, kasi yung dala kong pera ngayon, konti lang ha. Ito, pang bibigyan kita.
Di po. Di po.
Pang ulam, bigas. Tapos huwag ka labas ng labas ha. Wala ka pang...
Christmas.
Dapat may dala ka. Tapos, saan ka bibili ng ulam bigas? Ito oh.
Sa may ano po doon, sa may, ano po, meron pong ano doon no, yung bilaan ng bigas at saka ulam.
Oh, oh, anong pangalan mo?
John Jerry Gonzaga.
Oh, ano masasabi mo
Salamat po.
sa mga kababayan nating Pilipino?
Maraming salamat.
Pilipino? <laughs> Marami sa Pilipino. Oh, ano masasabi mo sa COVID-19?
Ano lang, hindi ko na alam.
Hindi mo na alam. So, sige, sige. Uwi ka na ha. Huwag ka pakalat-kalat sa
Apo.